Init. So yan mga ka-idol, tatanggalan muna natin ng balat itong ating saging bago tayo tuluyang magmukbang or kumain ulit. So merienda natin ngayon to, saging. Kung dito sa amin sa Odiongan ay tinatawag itong batag. So ito yon, batag kung tawagin sa amin dito sa Odiongan sa Romblon mga ka-idol. So magmerienda tayo ng batag or saging mga lodi, mga ka-idol. So yun, tinatanggalan muna natin ang balat para tuloy-tuloy yung ating pagkaon baga. So ito na yung ating nabalatan, saging or saba. Kaon ni kita mga ka-idol, at isasawsaw natin to sa, ang haba na ng buhok, isasawsaw natin to sa suka. Suka na may sili. Ito. Kasi sanay ako na magkaon it batag or saging na sinasawsaw sa sili, ay sinasawsaw sa suka na may kunting asin tapos dalawang pirasong sili na labuyo. So yun mga ka-idol, samahan nyo ako at tayo ay makaon. So mamerienda kita mga ka-idol it batag or saging. Isasawsaw lang natin to sa suka tapos solve na. Masarap to mga ka-idol pag bagong pitas yung saging tapos nilaga. So yan, sinasawsaw natin sa suka na may sili na may kaunting asin. Sarap. Ang lasa. So yun mga ka-idol, kaon ka't batag. Batag kali kung tawagon diri sa amo sa Odiongan. Pero sa Tagalog to is saging. Sarap. Suka. Ibang lasa. So yun mga ka-idol, kaon kita, batag, saging, sa Tagalog. Sarap. Pero masarap din to pag lagyan ng konting suka.
Tapos isawsaw natin. Kalasa. Grabe. Sarap. Grabe. Sarap. Tapos higop ng sabaw. Ay, ng suka. Pagkalulasa, mga ka-idol. Suka na may sili. Tapos may konting asin. Abang lasa. Mali. Mali, mga ka-idol. Mamerienda kita batag. Sawsaw nato sa suka. So, imaw kali ato merienda nga sinak hapon, mga ka-idol. Mali, mamerienda kamo. Pagkalulasa, payasaw yang kamo raha, mga ka-idol. Pero kung may mga batag kamo raha, batag it kayungot, buy-an ninyo ag tagpasa ag yutoa. Ang lasa. Suka. Ang lasa raw. Pagkalulasa, mga ka-idol. Simple yang pero astig. Pagkaon it mga pobre. Dahil mahirap yang kita ag taga-bukir kita, mga ka-idol. So, tiis kita sa batag. So yan, shout out sa ating mga ka-idol dyan. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ato. Sa YouTube, sa Facebook at sa TikTok, maging sa Instagram, sa Twitter, sa X, sa Telegram at sa Threads. So yan. So yan, mga ka-idol, yun lang ang ating video for today's video nga sinak hapon. Maramong salamat ag ingat po kita. Chichay.